Pesos per piece.
ten pesos lang ang kada buko. Kumukuha po si kuya.
Kasi paano na malalagay mo
Ayan si kuya. Kukuha siya ng buko.
Sa labas, twenty-five isa eh.
Wala ate.
Tara.
Uy! Ay, ang galing, may tali.
Ang galing may tali pala.
That's so nice. Look at kuya. Look at kuya, anak. He's getting coconut. There, oh! There, oh. Getting coconut. Go, kuya.
Maganda kasi panggamot yan eh, yung pagising sa umaga, yung init mo.
Mm-mm. Take care, kuya. Ayan, ganyan pala yung kukunin.
Diyan yung ating sabi kay Kuya. Kung bibili kayo, para pag-uwi ko na lang din. Minsan lang kasi sila mag-ano. Diyan din sa kabila, pero hindi sa kanila kasi tatakbuhan lang sila. Kasi nasasayang, naglalaglagan lang. Oo. Nakaraan, nagdala kami ng langka.
Usog ka, anak, doon. Move to, Ninang.
Bagong pitas.
Okay, all done na si kuya.
Mahal ang langka.
Bababa na siya.
Pero hindi siya naghihinog. Hindi. Panggulay lang talaga. Kasi ano siya, mabilis na siyang mabulok.
Okay, anak. Take care. Yun si kuya.
Dapat ko na lang umakyat nito. Kuya, pabili daw isang daan. Ten pieces. Salamat! Parating na Pampanga yung buko nyo.
Kung wala kayong pasobra, kuya, kuha mo na lang kami ng langka.
Akala ko kunin nyo na lang yung puno.
Ang dami.
Hindi siya mahirap buksan.
Hindi kasi malambot.
Parang okay na.
Ate, dito lang, twenty-four. twenty-four daw yan, ate. Pero pa dyan?
Kasi parang alam ko na kung ano yung next business natin.
Ma- Magkano kaya natin ipapasa to? Kuya, saan pa kayo kumukuha sa ibang lugar dito?
Hanggang Tangway lang kami.
Yeah, ilan na yan? Eight. Gawin ko na kaya. Kuya, may,